Na. Ayan, question lang ako. Kung ang bra sa Tagalog, salungso. Yung upuan sa Tagalog, ano?
Salong puwet.
Okay. So ngayon, ang award ko sa inyo kung mabibigay nyo yung tamang sagot sa next question. Ang question ko, ano ang Tagalog ng panty? Yung women's underwear. Anong Tagalog ng panty?
Salangkipay.
<laughs>
Salampekpek.
Hindi.
Modes.
<laughs> Ha?
Modes.
Anong modes? Ikaw, te, ikaw ang babae. Dapat alam mo. Oh, wala. Walang award. O, ito naman. Anong Tagalog ng men's underwear? Ang brief. O, alam niyo ba ang Tagalog ng brief?
Salong.
Ano, salong ano? <laughs>
Hindi ganon.
Hindi, ano? Ano nga? Alam niyo?
Barter.
Hindi.
Hindi.
Ano yung first letter?
Salong din. May salong din siya.
Salong man.
Clue, clue, clue.
Salong.
Kinakain. Malapit sa kinakain.
Sinigang.
Hindi. Salong ano?
Salong saging.
Adobo.
Hindi.
Salong talong.
Salong buto.
Ah, hindi. Malapit na.
Ano?
<laughs> Salong saging, salong talong, ano?
Ano siya? Prutas?
Hindi, inuulam.
Salong hotdog.
<laughs> Ay, malapit na. <laughs>
Sausage. Salong sausage. <laughs>
Salong.
Salongganisa.
Ha?
Salongganisa.
Longganisa.
Salongganisa.
Oo, salongganisa, tama.
Ah.
<laughs>
Corny.